Hello guys! Papakita ko sa inyo yung mga binili ko sa Japan. Ito, nakabalik na ako ng Pinas. Ayan, medyo inayos ko na. Ayan. Para medyo madaling pakita sa inyo. Ayan, kagaya nito, ayan, yung parang foot moisturizer. Binili ko yan sa drugstore. Yung Nivea nila may tube na. Ayan, dati nasa lalagyan lang na bilog. Ayan naman yung hair mask. Grabe, eight hundred fifty yen dito sa Pilipinas. Pero wala pang three hundred pesos sa, sa Japan. Tapos, ayan yung bath soap na four hundred fifty dito sa Pilipinas. Eh, doon, wala pang one hundred pesos. Kaya bumili ako ng apat. Hindi ko pa natatry. So, itatry ko kung talagang effective. And also, ito yung favorite toothpaste ko sa Japan. And yan, uh, skin lotion, uh, uh, skin ceramide lotion, pero in liquid form. Yan, tatry ko lang din. Tapos, vitamin C facial wash, vitamin C sunblock, and toner, vitamin C, and yan, vitamin C ulit. Actually, hindi ko naman alam kung gagamitin ko yan. Ayan, uh, sunblock, ayan, hair oil. Sobrang gusto ko rin yan. Mahal dito sa Pilipinas, mura lang. Ayan, uh, facial wash na collagen. Ito yung original na Perfect Whip. Ito naman, may white na Perfect Clay ata sila. Then, itong Gatsby na dili, pasalubong ko lang naman sa mga kapatid ko lang din. And, ayan. Ito naman yung gamot nila <laughs> for hangover. So, bumili ako niyan para siguro bibigay ko rin as pasalubong. Ayan, for hangover din yan. And, ayan, yung rice pack. So, gusto kong try yan. Sobrang ganda daw sa skin yan. Ayan, mask din. And meron din sila in red version. Try ko din yan. Mm, eye drops. So, bumili ako ng yellow and blue. Bibigay ko lang din. And yan, uh, binili ko lang sa Daiso. Ito naman yung powder. Papamigay ko lang din yan. Parang Shiseido ata yan. And ito yung pambura ng mascara. So, bumili ako niyan. Ito naman yung mga pag magulo yung hair mo, yan yung parang clay na mask. Ewan ko ba? A H A soap bar. Gusto ko lang din i-try. Ito yung red version niya. Hair oil ng honey. Yan, bumili rin ako. At ito, powder soap. Yan. Okay. So, Ano pa? Ayan, soap na yan. Bumili ako. Uh, cow milk soap bar yan eh. Mahal dito sa Pilipinas. Yan yun eh. Pero mura ko lang nabili. Ito naman yung parang cold spray ng Biore. And makeup remover ng Biore. And ayan, um, ano, dental floss picks yun. Ayan naman, uh, imbis na Dulcolax, <laughs> ayan ang gagamitin ko from, ano, Japan. So, ito, pasalubong ko lang din. Hair mask for men. Shiseido na, ayan, eyelash curler. Yan, edge eyelash curler yan. Yan, for tongue toothbrush. And ear pick na may ilaw na Hello Kitty. Ayan, panglinis ng toilet. Panglinis ng eyeglasses. What else? Pabango sa toilet. What else? Mm, yan, yan lahat yun, guys. Ito, bumili rin ako ng mga keychains. Yan. Mura lang yan sa Daiso. Bumili rin ako matcha latte, chocolates. Yan, yung mga chocolates dyan ko muna nilagay. Kasi hindi pa ako masyado nakakapag-ayos. So, nandyan muna siya sa ibabaw ng salamin ko. Yan, dyan ko siya nilagay. Yan yung mga chocolates ko. Actually, papamigay ko lang din yan, mga pasalubong. Yan, brownie, matcha, poke na, na melon and strawberry, dark chocolate, milk chocolate, yan, strawberry. Mas marami akong dark chocolate na binili. Matcha latte, yan, matcha tea, pang matcha tea yan for my dad. And ramen raisins, meron din pala sila. So, bumili ako para i-try. Ayan, Meiji na matcha, almond matcha na Meiji, and macadamia matcha na Meiji also. Dark chocolates, yan, seventy-two percent cocoa. And of course, matcha again. Ayan, chocolate pa. Yan, uh, stick matcha tea. Bumili rin akong golden curry. Mur- sobrang mura niyan doon sa Japan. Dito, so mahal, parang four hundred, seven hundred na. Yan, bumili rin ako niyan pang karage powder, uh, pang fried rice, and gusto ko matikman yung kanilang pang ano, dilis. Ayan, yan, mga yan lang, pang kusina, pepper. Yan, cheese, four hundred fifty yan sa S N R. Doon wala pang one hundred pesos or one hundred pesos lang. Kaya tatlo na binili ko. Yan, Jagabee na matcha, ay wasabi flavor. And of course, wasabi. Bumili rin ako. And yan, yan. Green peas, gusto ko na matikman. Ayan, may, may, ayan, then candies. Mga candies, yan.
Ayan lang. So, papamigay lang din naman yan. Mga almond, um, chocolate, and gummy candies. Yan, dry plum. Ito, sobrang sarap na itong plum na to. So, bumili ako niyan. Actually, may malaki din akong binili yan. Sobrang sarap. Parang pickled na plum. Clorets candy na iba-ibang flavor. Yan, bibigay ko lang din naman yung pasalubong. Yan, pasalubong. Ang dami nilang kakaiba. Yan, spam na chicheria. So, natry ko na yan. Masarap din. And of course, bumili ako ng Meiji Collagen. Ayan, binili ko. Plus, ayan, another Meiji uh, collagen. Pero hindi pala Meiji yung brand nun. Isa. So, ito pa, Japanese sake. Ayan. What else? And yan, mechas from Daiso. So, napakamura, forty pesos, thirty-six pesos lang. Yun lang guys. Thanks for watching.